Kapag ganitong pumapasok ang panahon ng Kwaresma, marami sa atin binibisita ang estado ng ating pananampalataya. Marami sa atin naghahanap ng mga patunay para pagtibayin ang ating pananalig. Kaya mataas lagi ang interes ng publiko sa kwento ng di umano'y milagro, kahit pa karamihan sa mga ito, di pa kinikilala ng simbahan. Kwaresma rin noong nakaraang taon nang unang napansin ni Eleanor na lumuluha ang kanyang fiberglass made na Mary the Mediatrix of All Grace.
Kailan niyo po napansin o nakita na lumuluha yung imahen?
6 o'clock ng hapon. Nagkataon naman no, na birthday ng tatay ko na may pabasa ng pasyon dito kasi krusada na. Nagulat lang ako kasi nakalagay lang siya dun sa patungan, nasa ibabaw ng table. Nakita ko na lang talaga na lumuluha na.
Nitong nakaraang Lunes nga lang daw, sa pangatlong pagkakataon, muli na naman daw lumuha ng dugo ang poon.
Nakita na lang niya, baha na yung dugo sa ilalim. Tapos bigla nila akong ginising, nakita ko sa palad.
Matapos ang 6 na buwan, muling bubuksan ni Eleanor ang eskaparate para maalis na rin ang malansang amoy at mapreserba pa ang sinasabing dugo raw nito. Para hindi tumulo sa sahig ang pinaniniwalaan nilang dugo, agad nila itong sinasapo ng malinis na panyo. Tumambad sa amin ang mga mapulang likidong humugis na sa ilalim na bahagi ng imahen.
Yan.
Maya-maya lang, bigla na lang umiyak si Eleanor.
Hindi, kasi naaawa lang ako kay Mama Mary kasi parang paulit-ulit na. Ganyan din kasi yung dati. Yung pananawagan niya na magpahanggang ngayon ganito pa rin. Kaya lang, syempre, ikaw ba makita mo na dugo, dugo eh. Di ba naman tayo kahit masugatan, masakit.
Tanging si Eleanor lang daw ang pwedeng humawak ng sinasabi nilang sariwang dugo mula sa rebulto.
Sariwa, oo. Kasi kung iba-iba, hindi na yan tutulong kasi dapat mamumuuna eh.
Para maiwasang mapagdudahan, pinasuri na raw dati ni Eleanor ang dugong nagmula sa poon. Ayon sa resulta, type O raw ang dugo na nakuha sa poon. Pero nais lang daw linawin ni Eleanor, wala raw sa kanilang pamilya ang may kaparehang blood type.
Kami po dito sa pamilya ay AB at A, tsaka bilang. Para po wala silang masabi sa amin na sasabihin dito galing sa bahay o kung ano man na inilagay namin.
Sa kapitbahay? Hindi naman sa kapitbahay.
Ay, sino po ba naman na magbibigay ng dugo sa kapitbahay?
Ngunit tumanggi si Eleanor na bigyan kami ng sample ng di umano'y dugo mula sa poon. Sa halip, itinuro na lang nila kami sa ospital na nagsagawa noon ng blood test.
Sa kasamaang palad ay tumangging humarap sa camera yung staff ng ospital. Pero kinumpirma naman nila sa atin na dugo nga ng tao yung dugo na kanilang inexamine. Pero ayon dun sa doktor na ating nakausap, yung dugo ay hindi sila ang kumuha at dinala lang dito sa ospital.
Nakilala namin si Father Tonyo Umali, ang naatasan ng Arsobispo ng Batangas na gumawa ng investigasyon sa sinasabing mapaghimalang poon ng Our Lady of Mediatrix.
Kailangan ng forensic examination, pero as of now po ay wala po tayong resulta.
Ang panyong ibinigay ni Eleanor na meron di umanong dugo na mula raw sa poon ang tanging pinanghahawakan ni Father Tonyo. Tinungo namin ang laboratorio kung saan ipinasuri ni Father Tonyo ang naturang panyo. Nakilala ko si Dr. Valdez, isang pathologist o nag-aaral at nagsusuri ng dugo. Siya raw ang unang doktor na nakakita at nag-aaral sa nasabing panyo. Pero dahil tuyo na ang dugo, kinakailangan daw sumailalim ito sa forensic examination para malaman kung dugo nga ng tao ang nakuha sa poon ng Birheng Maria.
Ma'am, halimbawa lumabas na O yung blood type. It doesn't necessarily mean na galing siya sa tao. Pwedeng galing siya sa hayop.
Oo naman, kasi they are also being subjected to blood typing kung ang mga experiments mo o research mo is entails about blood grouping. So meaning, kung O positive yan, hindi mo pa rin pwedeng sabihin tao yan, sa tao galing yan o sa hayop.
So, hindi po enough, ma'am, yung blood typing para malaman kung galing sa tao yung dugo.
To me, ha, sa akin, I can say hindi enough yon. Ang importante is to subject it to forensic analysis.